Magandang araw! Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa letrang U. Ang ating layunin, nakikilala ang letrang U, natutukoy ang mga bagay na nagsisimula sa letrang U, naisusulat ng wasto ang letrang U. Ito ang malaki at maliit na letrang U. Ang tunog ng letrang U ay U, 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 U. Ano ang tunog ng letrang U? Ng letrang U, ng letrang U. Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. Ano ang tunog ng letrang U, ng letrang U, ng letrang U? Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. Paano isulat ang letrang U? Ngayon tayo ay magsusulat ng malaking letrang U. Mula sa linya na asul, gumuhit ng linya pababa. Umikot pataas hanggang sa asul na linya. Malaking letrang U. Para sa maliit na letrang U, gumuhit ng linya pababa mula sa pula na linya at umikot pataas hanggang sa pula na linya. Gumuhit ng linya na pababa hanggang asul na linya. Maliit na letrang U. Ihanda ang lapis at papel at tayo'y magsusulat ng malaki at maliit na letrang U. Malaking letrang U, maliit na letrang U. Magbasa tayo. U, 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 U. U, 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 U. Mga larawan na nagsisimula sa letrang U.
U, unggoy, unggoy. U, ubas, ubas. Ulan, ulan. Ulap, ulap. U, od, uod. Ulo, ulo. Utak, utak. U, sa, usa. Unan, unan. Ugat, ugat. Upuan, upuan. U, upo, upo. Mga bata, sabihin nga natin muli ang mga larawan na nagsisimula sa letrang U na may tunog na U. Unggoy, ubas, ulan, ulap, upuan, uod, ulo, utak, usa, unan, ugat, at upo. Para sa ating pagsasanay, bilugan ang mga letrang U sa ulap. Isulat sa patlang ang simulang letra ng bawat salita. Ubas. U, U, ubas. Pangalawa, unggoy. U, U, unggoy. Pangatlo, usa. U, usa. Pang-apat, ulan. U, U, ulan.
Panglima, utak. U, U, utak. Sabihin ang nasa larawan. Pumalakpak kung ang larawan ay nagsisimula sa letrang U. Padyak naman kung hindi. Una, unggoy. Unggoy. Pangalawa, eroplano. Eroplano. Pangatlo, usa. Usa. Pang-apat, aso. Aso. Panglima, upo. Upo. Pang-anim, ulo. Ulo. Ikapito, bola. Bola. Ikawalo, ubas. Ubas. Ikasyam, ulap. Ulap. Ikasampu, manok. Manok. Magaling mga bata at dahil dyan, meron kayong malaking star. Para sa inyong asynchronous activity, magsulat sa notebook ng malaki at maliit na letrang U. Pangalawa, gumuhit sa kwaderno ng mga bagay na nagsisimula sa titik U. Isulat ang pangalan sa bawat larawan. Maraming salamat! Paalam!